Mukha, oh. Yan, guys, oh. Mm. Yan, tikira, oh. Yan, guys. Oh, mga pangit ng mukha. Oh. Oh. Yan, si Kira yan. Yan, yan, pinabarangay ako ni Kira. Ah, ano, tinan mo, pangit na na. Na. Mm, pangit na yan, ah. Mm. Oh, di ba? Eh, huwag ka na maglakwatsa-lakwatsa kasi. Landi naman na yan eh. <laughs> Mm. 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 Tikira ni Alula. Ah. Asa si Tume? Ano na yan? Bunganga. Hmm? Dami mo nang yayay eh. Hmm. Tulog ka muna. Hmm? Mamaya ulit ikaw maglakwatsa. Hmm? Tulog muna ikaw. Hmm? Yan oh. Bait-bait yan eh. Hmm. Diba? Oh, nagtabi yan sa akin oh. <laughs> Hmm, kira, kira yan. Kira Lola yan. <laughs> Pangit na yung mukha mo, oh. Hmm. So, huwag ka na punta da kay Barang, ha? Hmm. Barang. Ka na punta doon para hindi tayo mabarangay ulit. Narangay si Lola eh, di ba? Sinang kinagat mo daw siya. Hmm. Barangka ba? Mm. Ikaw punta doon. Di ba? Lablab ka ni Lola eh. Dalawa kay ni Tumtum. Mm. Mm. <laughs> Chikira Lola, kira kira kira, kira kira yan Lola. <laughs> Oh, tama, ang gapo-gapo yan at pangit na ah. Oh, kasi ninunod-nod doon sa ano, kulungan. <laughs> Mm, di ba? Oh, pangit na tuloy. Yan, oh, kapangit tuloy ang Kiran Lola, oh. Oh, di ba? Mm. Yan, special cut-cut ni Lola yan. Tulog muna ikaw. Tulog ka.
Yung isa guys kasi nanghahalik yun pag nanghihingi ng ano pagkain. Tumi, yung kapatid nito. <laughs> Mm. Mm. Diba? Mm. Kasi inaano nila eh, sobrang bait niyan eh.
Ano ba gusto mo mag-cellphone hindi?
Mm.
Kita ngayon, hindi ka eh.
Mm. Basta wag na pumunta doon ha. Hmm. Pasok ka sa sako ha. Huwag na punta doon. Love ka ni Lola eh. Ganda ng buntot na yan ah. Kira, Kira, Akira. <laughs> Kira yan ni Lola oh. Ganda-ganda yan. Agapo-gapo, napangit na tuloy yan oh. Sinudnod sa simento o sa ano, kulungan. Hmm. Mm. Yan. Pangit na. Picturean Lola oh. Ba, video. Video ikaw Lola. Hmm? <laughs> Higa mo na tulog. Itabi ta Lola dali. Urong dito dali. Tabi ta Lola. Dali. Yan na guys. Oh. Si Sakura. Sakura ni Lola. Kera Kera yan. Oh, wag punta doon ha. Diyan lang.